Alam po natin na si Vice Presidente Sara Duterte ay isang abogada. Alam niya na ang House Detention Unit ay para lamang sa mga resource person na na-cite in contempt ng mga congressmen. Pero bakit niya sinabi yon?
At hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives. Wala.
Tanong, si Martin Romualdez ba pwedeng i-detain sa House Detention Unit? Ang sagot dyan ay maliwanag na hindi. Sinabi niya yon dahil sa tingin ko gusto lang niya maging kontrobersyal. Kaya yung joke na yon. Ang problema dito ay madaming tao na nanonood sa kanya, nakikinig sa kanya at naniniwala kay Vice Presidente Sara. Katulad ng mga bashers na ating binanggit. Kaya po kung pwede tayong humiling sa ating mahal na Vice Presidente, sana po ay bigyan niya ng tamang kaalaman ang kanyang mga followers at mga supporters, maski sa pagbibiro. Sana ang laman nun ay kaalaman. Yun po ay makakabuti sa inyong mga followers at mga supporter, Madam Vice President. At makakabuti din po yan sa ating lipunan at makakabuti yan sa ating bayan.